Yan mga boss, isang mapagpalang araw po muli sa ating lahat. May announcement pala tayo. Yung mga willing mag-undergo uh, ng training on how to operate farm machineries and equipments. May free offer po kami, free training sa mga willing mag-undergo under my supervision. O, ako mismo po yung magiging instructor nyo. Together with my companion here, by my side. Ewan ko na lang talaga mga boss kung hindi pa kayo matuto. So, yung mga mag-avail po sa pre-training, magsisimula tayo sa, meron tayo ditong mga small machineries. Magsisimula tayo sa hand tractor. Ayan. Ayan mga boss, may hand tractor tayo dito. May thresher, small scale, ayan. Walk behind rice transplanter, walk behind rice transplanter machine. So, ayan mga boss. Water pump. Ayan. Shredder machine. May heavy farm equipment din tayo dito. Itong four-wheel tractor natin. Ayan. And lastly, rice combine harvester. Ayan mga boss. Halimaw. So, yan mga boss. Bali yun yung yan yung pagdadaan nyo, pagdadaanan nyo na mga machineries kapag kayo ay nag-undergo ng actual training. So, may mga requirements pala tayo, boss. Alam niyo man, nasa Pilipinas tayo. So, requirements with uh, at least two year completion in college, with good moral character, and with good English communication skills. Alam niyo na, baka makapag-abroad kayo, hindi na kayo mahihirapang makipag-usap sa mga foreigners. So, anyway, kung wala kayo sa mga nabanggit na requirements, nagbibigay naman kami ng exemption. Alam, hindi naman tayo kagaya ng mga technical school or institution na napakahigpit sa requirements, dami hinihingi.
May binibigay kaming exemption. Yung makapagdadala nga pala ng isang kahon na round or isang kahon na four by four, exempted kayo. Exempted na kayo sa mga nabanggit na requirements. Siyempre may kasama yan with matching pulutan, five kilos na litson manok. five kilos mga boss ha. Hindi ka kayo makaka-, magko-qualify pag wala kayo niyan. And then, limang bote na one point five na soft drinks, pan chaser. Siyempre, mag sasya tayo after ng training, di ba? So anyway, pag nag-avail kayo mga boss, sigurado one hundred percent mas magig matututo kayo, mag-, mas magiging mabag-, magaling pa kayo sa akin. I assure you that. So, yung mga hindi naman pala matututo, sigurado, bangig na buto nyo. So, yung mga willing, just message me on my messenger, J P Riña, proud to be farmer.